Ng umabot ng semis.
Oo, oo.
Di ba? Phoenix.
Mhm.
Ah, sorry, sorry. Yung best player si Northport.
Si Arvin Tolentino.
Ah, di ba? Ang ganda rin ng inilaro.
Mhm.
Oh, so medyo nakahanda rin yung mga resistance <laughs> sa TNT.
Oo, oo. Ibang teams, oo, ibang teams, oo.
And this is going to be an exciting conference ahead of us. No? Pero siyempre, TNT, ang panggagalingan niyan, yung psychological boost na meron sila.
Hmm.
Moral booster na kaya nila yan. Eh, who knows, di ba?
Hmm.
Eh, pagalingan ng diskarte, lahat naman na nasa PBA, pare, kahit sino, capable naman na pumutok. Eh, kita may Khobuntin, eh, kala mo, gaganon-ganon lang.
Capable, oo, oo, naka-double figure.
No, may nag-usap nga, mayroon ngang teammate ko dati, eh, si Mark Mañosca, pare, Khobuntin pumutok eh. Ang sagot ko sa kanya, pare, pag PBA player ka and binigyan ka ng time, binigyan ka ng, pwede kang pumutok kasi kaya ka nga nandiyan sa PBA eh.
Oo. Kumpiyansa. Oo.
Di ba?
Oo, oo.
Eh, wala naman silang nakikita na hindi mo kayang gawin eh.
Oo.
Kaya ka nga nandiyan eh. Mabigyan ka lang ng tamang exposure. O tama, pumutok. O ba, sana magtuloy-tuloy na. So yun, pare.
Yeah.
Maganda to. Okay? At alam ko rin, yung target nila is Grand Slam, pero marami nakaabang.
Correct, oo.
<laughs>